Ito po yung shell ng mga itlog. Ang gagawin po namin dito ay dudurugin namin yan. Ayan. Dahil gagawin namin siyang fertilizer sa papaya or sa mga halaman. At meron din pong saging dito. Ayan. Ito po ay kakainin ko.
May bayuhan. Okay.
So, ito na po ang durog na shell.
Finish.
So, ilalagay na po natin ito sa puno ng papaya. Come on, let's go guys. Pwede rin itong pagkain ng mga bibe.
Sayang.
Ito ang papaya. Mas matangkad pa ako. Pero may bunga na, di ba? So, ilalagay natin dito. Tutukain to ng mga manok, sigurado.
Yan.
Tama na?
Okay na. Doon sa kabila.
So, meron pa isa dito. Ito naman tayo, ang tawag ay Lady, Red Lady.
Red Lady.
Lalagyan din natin to para ang bango.
Ah.
Ang bango ng
Ang yan. Oh. Wala ko. <clears throat>